Samantala, aabot sa halos 200,000 pulis ang ide-deploy ng Philippine National Police sa buong bansa para sa barangay at sangguniang kabataan elections na idaraos po sa Lunes. Tiniyak naman ng PNP na kontrolado ang sitwasyon sa bansa sa kabila ng naitalang election-related incidents. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Simula ngayong araw, nakataas na ang full alert status at ikakalat ng PNP ang 187,600 pulis sa buong kapuluan. Nasa 26 na ang naitalang validated election-related incidents. Sa kabila nito, sinabi ng PNP na kontrolado pa rin ang sitwasyon sa buong bansa.
Overall, generally, peaceful yung mga areas naman except for these isolated incidents. And minomonitor natin together with the COMELEC, may PPC, may data sharing agreement kami, yung meron tayong command center from the national, even at the regional level.
Sa 40,000 barangay sa buong bansa, higit 300 ang isinailalim ng PNP at COMELEC sa red category. Pero posibleng magbago ang bilang bago ang 2023 barangay and SK election sa Lunes.
In areas of concern, particularly those under COMELEC control, we have allocated additional human and logistical resources to ensure seamless election process. Security measures have been beefed up, including daily risk and threat assessments to preserve peace and order.
Sa election areas of concern, apat na kategorya ang pinagbabasehan ng mga otoridad. Ang mga lugar na walang issue sa seguridad ay green category. Kapag may naitalang suspected election-related incident sa nakalipas sa dalawang eleksyon, may matinding partisan political rivalry at paglaganap ng armadong grupo, isinasailalim ito sa yellow category. Itinataas naman ang orange category sa mga lugar na may seryosong banta ng Communist Terrorist Group at iba pang threat group gaya ng BIFF, Abu Sayyaf at Maute Group. Ang red category naman ang pinakamataas na antas na kinakailangan ng dagdag na tauhan ng PNP at AFP. Maaaring maisailalim sa COMELEC control ang mga lugar na ito. Patrick De Jesus para sa Bayan.